So magandang umaga po mga kalods, mga idol. So ito na lang po si Boy Gala Juan. So ito na po tayo sa panibagong episode. So may na-encounter ako si ate. So nanghihingi ng barya. Hindi ko alam kung bakit. So tara, samahan niyo po ako at alamin na po natin. So walang masama ka at magbigay ng malaki. Mas malaki man o hindi, basta maluwag sa kalooban sa puso mo. Kaya tara, samahan niyo ako guys. So ayan po si ate. So nanghihingi ng barya. So barya naman kailangan niya. So hindi naman mabigat dahil hindi naman sinabi na papel. So mamasdan ko muna, obserbahan ko muna kung ano mga sitwasyon ng mga dumadaan. So sa totoo lang, talagang napakahirap at manghihingi sa kapwa natin. So kung meron man o wala, so bahala na si Lord. So ika nga ay share the blessing. Lapitan natin. So walang masama tumulong. Ate, ba't ka nanghihingi ng barya?
Ay, nahingi lang po ako, sir, ng kaunting tulong. Barya lang po sana, sir.
Opo.
Para po dun sa anak ko.
Sa anak mo? Na paano?
Ay, wala naman po, kundi nahingi lang po ako ng kaunting tulong. Gawa po ng may sakit na po ako ngayon, sir.
May sakit yung?
Ako po.
Ano sakit niyo po?
Ay, sa utak po, sir. May sa operahan po ng kaunting problema kaya hindi po ako makapagtrabaho, sir.
Ah, ganun ba? So kaya ka nanghihingi ng barya?
Oo, sir, nahingi lang po ako ng kaunting tulong.
Ah.
Kaunting barya lang po sana, sir.
Ah.
Pero kung hindi bale, pagpasensyahan niyo na po ako sa pag-abala ko. Pauwi na rin po ako at tiningnan ko lang po sandali yung anak ko, sir.
So, di ba? So, ganoon mga kalods. So, napakahirap talaga manghingi sa kapwa. So siya pala ay nangangailangan ng kunting tulong para sa may sakit sa kanyang anak, higit sa lahat. So, meron na siyang problema. May sakit din pala siya. So, paano ito guys? So, ang masasabi ko lang at maibigay ko lang yung abot ng aking makakaya. Dahil wala pa tayo sweldo, so may barya naman.
Kumain ka na ba?
Kumain na.
So taga saan ka, ate?
Malapit po sa may, yung gilid po ng Palito meron. Pero pauwi na.
Oo. So, pag nakaipon ka ng kahit magkano, so basta't makauwi ka na lang.
Opo. Ganun, ganun lang po sabihin.
Mali dyan, doon ka, sir. Oo, maano ka, counterflow. Ikot ka doon, sir, kabila. Oo. <laughs> Yeah. Doon, sir, doon, kabila. Yan. So ate, pagdamutan mo na yung meron ako, ha.
Opo, sir.
So kahit papano, at pasensya na, ha.
Opo, sir, salamat. God bless po.
Thank you.
Ma.
Eh, pag meron ako, so pag naabutan kita mamayang hapon, dadagdagan ko pa yan.
Opo. Maraming salamat po, sir.
Sinasabi, ikaw na,
Oo.
Malaki
di ba?
Oo, ha?
Salamat.
Pagpasensya mo na.
Opo.
Kasi may lakad lang ako.
Wow.
Opo, sir. Sige po. Dito lang naman po ako.
Oo.
Lang naman po. Opo, sir.
Sige, sige ha.
Thank you. God bless.
Mamaya, pag nandiyan ka pa, dadagdagan ko na lang.
Sige.
May lakad kasi ako.
Thank you.
All.
Opo, sir. Salamat.
So, yun lang po mga ka-idol. Kahit pa paano, nakatulong na naman po si Boy Gala Juan. So, maraming salamat po sa inyo. So, paki-like and share na lang mga ka-idol, mga ka-lods. So, God bless po sa atin lahat. Thank you po. Ayan na po siya. So, saan ka man naroon, ate, ingat po at pagpalain ka ng Poong Maykapal. So, sana at may awa ang Diyos. So, magaling po ang inyong anak at papagaling ka niya. So, dahil ang Diyos ay mabait at mapagmahal. So, yun lang po. So, sige po mga ka-idol. So, see you in my next video. Okay? Paki-like and share na lang mga ka-idol. So, God bless po. Thank you. Bye.